Hi guys! Hi mga ka-gamers! Andito tayo ngayon sa pares na hindi overload. Hindi nga overload pero parang mas mahal pa to sa overload pares. Diwa, ano yun? Sa Diwata Pares Overload ni Diwata. Basta yun na yun. <laughs> Basta sasabi ko yung pares at ang overload. <laughs> Yun na yun. Pasensya na kayo guys kung garapal ako kumain na. May pagkabalasubas ako kumain. Buhaghag pa yung buhok ko. Di mo malaman kung hindi ba maganda yung shampoo ginamit ko. Talagang wala lang bisa yung suklay namin. <laughs> Hindi na tumatalab yung suklay sa buhok ko. O, di ba? Nagtitinga pa? <laughs> Pasensya na kayo guys. Diyan yung taga ako pag may nasiksik na ano sa ipin ko. Hindi ko taga maiwasang magtinga.